Karumal-dumal pala yung witchcraft na yan, yung mahika na yan, yung mga hula-hula. Totoo yan, mga kapatid. Miski ngayon naman may makikita kayo magic eh. Diba may mga nagmamagic. At yung magic talagang hindi mo maipaliwanag kung paano nila nagagawa. Yan ay sa intervention ng masasamang espiritu. Bawal po ng Diyos yan sa kanyang mga lingkod. Deuteronomio eighteen ten.
Huwag makakasumpong sa iyo ng sinumang nagpaparaan sa apoy ng kanyang anak na lalaki o babae, o nanghuhula o nagmamasid ng mga pamahiin, o enkantador o manggagaway, o enkantador ng mga ahas, o nakikipagsanggunian sa mga masamang espiritu, o mahiko, o sumasangguni sa mga patay. Sapagkat sino mang gumagawa ng mga bagay na ito ay karumal-dumal sa Panginoon. At dahil sa mga karumal-dumal na ito ay pinalalayas sila ng Panginoon mong Diyos sa harap mo.
Karumal-dumal pala yung witchcraft na yan, yung mahika na yan, yung mga hula-hula, baraha, bolang kristal. Trabaho ng mga espiritista yan. Eh, mali sa Diyos yan eh. Sipin mo, kung totoo yung Iglesia Katolika, nakapaligid yan mga manghuhula, eh bawal pala ng Diyos yun. Bawal pala. Yung mga nanghuhula, sumasangguni sa mga espiritu, sumasangguni sa mga patay, at saka yung mga kung ano-anong mga black magic na yan. Nung araw pa uso yan, yung black magic na yan eh. Nung sumampalataya yung mga napangaralan ng mga apostol, pinagsusunog yung kanilang libro ng Mahika Negra, nineteen nineteen ng gawa.
At hindi kakaunti sa mga nagsisigamit ng mga kabihasnang mahika ay nagsipagtipon ng kanilang mga aklat at pinagsusunog sa paningin ng lahat, at kanilang binilang ang halaga niyaon at nasumpungang may limampung libong putol na pilak.
Dahil nun, fifty thousand pieces of silver. Si Kristo, ibinenta ni Judas thirty pieces of silver lang. Para matukso mo Ang isang alagad na apostol na ibenta sa'yo si Kristo, thirty pieces of silver, ba malaking halaga na pala yung thirty pieces of silver? Pero ang sinunog nilang libro ng mahika, fifty thousand pieces of silver. Eh, fifty thousand nga divided by thirty, ilan yun? Maipagkakanulo na pala ni Judas ng san libo anim na rat anim na put anim na beses dahil sa thirty pieces of silver. Eh, ang katumbas nun yung mga libro na sinunog nila na mga libro ng kabihas ng mahika. Basahin nga natin sa English yan.
And a number of those who practiced magic arts brought their books together and burned them in the sight of all. And they counted the value of them and found it came to fifty thousand pieces of silver.
Sinunog yan sa harapan ng mga apostol. Sunugin mo yan, huwag kang manghihinayang dyan. Naku po, dadalhin ka niyan sa impyerno, galit ang Diyos dyan sa mga gawain ganyan. Yung mga gawain ng mga espiritista, gawain ng mga magic-magic na yan. Ako, panluloko sa kapwa-tao yan eh. Masamang pita ng mata yan eh. Masamang pita ng mata na makakita ka ng parang magic, parang gustong-gusto ng iba, makakita ng magic. Hindi reality yan eh. Lalo na pag ang nagmamagic, eh taong hindi kumikilala sa Diyos. Eh magic nga. Kaya ako, pagka nakakakita na ako magic, naalala ko na yung sinasabi sa Biblia. Panluloko sa kapwa-tao ito. Ilusyon yan ng mga hindi nabubuhay sa katotohanan at ayaw nila sa katotohanan. Ang tawag sa Biblia dyan, delusion. Yan ang nagagawa ng magic, ng mga witchcraft, ng mangkukulam, ng mga anting-anting na yan. Magkakasama yan. Tapon mo na yan, wag mong babalikan yan. Nako, sumpa ng Diyos ang darating sa'yo pagdating ng araw, pag hindi mo hiniwalayan yan. Anong gagawin mo? Sunugin mo lang basta. Tapos humingi ka ng tawad sa Diyos. Patawad po, Panginoon, kung nakagawa ako ng ganitong mali, hindi ko po kasi alam. Yun ang gagawin mo.